Ngayong araw, may dumating kaming grocery galing sa Daily Order, Daily Groceries. Kaya ang ginawa ko, hinakot ko na galing doon sa kabilang pinto kasi doon nilagay. Kaya ayan, magdi-display muna tayo ng Zesto dahil nga naubusan ako ng orange doon sa rep. At pagkatapos niyan, siyempre ilalagay ko na siya doon sa taas ng rep dahil doon talaga nilalagay yung mga stocks ko ng Zesto. At pagkatapos, ayan, bubuksan ko na yung uh, plastic kaso wala akong gunting.
Gunting niya.
Ayan, naghahanap ako ng gunting. Ayan, nakita ko na nga, kinuha ko sa kusina at binubuksan ko na para uh, i-display ko na yung mga chichirya. At bago nga ako mag-display, kinuha ko muna yung mga plastic na wala nang laman para maisabit ko naman yung bagong dating. Kasi nga, naubusan na nga ako. Ayan, puro sabit na lang ang gagawin ko. Tapos yung mga chichirya, pinagsama-sama ko muna. Kasi nga, para madali na lang yung pagtusok-tusok ko sa perdible para maisabit ko na rin siya sa taas. Ayan, hinahanap ko kung saan yung mga kasama para makumpleto sila at para madali lang ang pag-display. Yung nagpa-practice ka mag-voice over ay pasensya na kayo kung ano yung mga pinagsasabi ko. Ayon lang naman sa kung anong ginagawa ko. Ayan, naghahanap nga ako dyan ng perdible kasi nga pag ganyan talaga ako mag-display, tinutusok ko lang ng perdible. Tapos isasabit ko na siya sa taas kasi nandun yung istakan ko ng mga chicherya. At dahil nga sa mataas yung sabitan ko, kaya kailangan kong pumatong para maabot ko siya. At ayan nga, kinuha ko na nga yung alambre na nakalagay sa taas dahil wala nang laman. Tapos yung tinusok-tusok ko na sa perdible, yan naman ang isasabit ko. Dahil nga sa naubos na yung pinagsama-sama ko, kaya ito, pipili na naman ako kung alin naman yung pagsasama-samahin ko at para maitusok-tusok ko na naman sa perdible at maisabit ko na naman siya sa taas. Dahil nga sa nakita ko na naman itong para sa mga garapon, kaya naisipan ko na unahin ko muna itong mga panggarapon para mabawas-bawasan na yung i-display ko at nang makita ko na ng mabuti yung mga chichirya kung paano ko sila pagsama-samahin.
Grabe naman.
Kaya dito na muna ako sa mga nakagarapon.
Thirty pounds nga po, dalawa.
Anong ano?
Large. Tsaka magkano po dito?
Dos. Apat, lima. Ilan? Lahat yan? Huwag na ito. Kailangan.
Video ka na naman. Video, video ka pa. Yung ito. Mamaya na. Hindi yan.
Patay muna natin.
Tan da di da di, tan da di da dan, tan da di da din, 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 tan da di din, tan da di da din, tan da di da din.